Guys, mga tanim ko na sili guys. Ito, namumulaklak na. Ito, sili. Ito naman yung ano, talong. May, may bunga na siya guys. Oh, ano. Unang bunga niya pa lang yan. Tsaka doon sa kabila, ayun, meron na rin yung isa. Ay, bali, apat na talong. <laughs> Tapos, apat din na sili. Ito, namumulaklak na rin guys. Oh. Yan oh. May bunga na rin siya. Oh. Yan oh. Sili. Yan, talong. Talong guys yan. Ito guys, kalamansi yung dalawa-dalawa kalamansi yan. Kalamansi yan. Ito kalamansi. Sili rin yun. Ito yung sili na una kong tanim guys, na sili yan. Marami na akong napitas dyan guys. Ginagamit namin sa sa ano sa sa karinderya. Gusto ng mga customer maanghang. Pitas na ako. Okay. Okay guys, uh, ito may mga bago pa akong punla guys. So, ayan o. Ito. Ito naman yung ano guys. Oh, yan o. Pitsay. Bagong punla pa lang yan, mga pitsay. Yan guys. Yan o. Pitsay yan guys. Parang ano na hindi ka, hindi ganong naarawan ng mga nakaraang ano guys, panay ulan. Kaya medyo payat yung ano stem niya. Yan guys.